What's up, guys? For today's video, papakita ko po sa inyo kung paano ko linisin ang bangos. Ang gagawin ko po sa bangos, guys, hilain ko muna, yan, patunugin para pag naluto siya, hindi makapit po yung tinik. Yan, natutunan ko rin po ito sa aking dating kapitbahay noon sa Pilipinas. Para po doon sa mga hindi pa nakakaalam na kailangan ang bangos hilain muna bago hiwain. Yung patutunugin siya. Nahila ko na siya kanina. Napatunog ko na pati. Para yung laman, pag naluto na, ay hindi makapit. Totoo yan, guys. Noon kasi, nung wala pang nakapagturo sa akin, parang dikit na dikit yung tinik sa laman. Tatanggalan ko na siya ng bituka, guys. Para po dito, guys, ang paghiwa para hindi matamaan yung apdo. Wala akong sharpener kaya ganito na lang po ang gawin ko. See? Matalim na agad. Diba? Yan. Ayan po yung apdo, guys. So, hindi natamaan. Kasi pag natamaan siya, mapait. Kailangan mo, ano talaga, banlawan ng paulit-ulit para maalis yung pait. Sa bagay, marami naman din gusto ng medyo mapakla or mapait ang kanilang hinihigop na sabaw. Pero ako, ayaw ko po yun. <laughs> Ayan guys, oh. Yung apdo niya is buo pa. Basta yung paghiwa, guys, ay nakaharap ng ganun. Yung mukha niya, yung tiyan niya ay face to the right side. Ayan. Hiwain ko na siya, guys. Ngayon guys, i-rinse po natin siya. Ito na ang ating tubig, guys. Ito na, ilalagay ko na po ang mga sahog ng aking sinigang.
Para makasure tayo guys na hindi malansa ang ating isda, ay ilalamas ko po siya sa asin. Ayan po. Tapos, banlawan po natin para maalis po yung alat. Ayan guys, kumukulo na ang ating mga ingredients. Kaya ilagay na po natin ang ating bangus. Kaya timplahan na lang din natin. Maglagay po tayo guys. Patis. Ayan, isang kutsara. Ayan. Black pepper. Ayan, para mabango. Lagyan natin ng konting aji seasoning. Ayan po siya guys. Pampalasa. Pakuluin muna natin guys. Tapos isunod na natin ang ating mga gulay. Ayan guys, kumukulo na ang aking sinigang. At lalagyan siya natin ng sinigang sa sampalok. Ayan po. Pampaasim. Hindi makukumpleto ang sinigang kapag wala nitong pampaasim. Di ko po siya ubusin guys. Hatiin ko lang kasi sobra namang asim. Ayan na, luto na guys. Ready to serve. Daghan pa ng, mag-add po ako ng konting patis. Additional sa aking panlasa. Yan na guys, luto na. Thank you so much guys for watching sa aking sinigang na bangus. See you on my next video.